Mukhang magiging mas mabigat sa bulsa ang mga handaan sa darating na Pasko. Ngayon pa lang kasi meron ng mga produktong pang Noche Buena na nagtaas na ng presyo. Nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles.
Ngayon, kung ano lang yung ano, kung kaya naming ubusin, yun na yun.
Napa-real talk si Nanay Connie Sinon nang matanong sa ihahanda ng pamilya nila sa Noche Buena. Sa hirap raw ng buhay, saka na niya iisipin ang kanilang handa sa Pasko.
Pagka nagpasikat ka ngayon, dudumugin ka, nganga, pagdating mo ng kinabukasan, nganga, wala kang pera.
Isa si Nanay Connie sa mga umaaray sa mahal na presyo ng mga bilihin. Sa pag-iikot nga namin sa supermarket na ito sa Quezon City, tumaas na ang ilang presyo ng Noche Buena item at inaasahang madadagdagan pa daw yan 40 araw bago magpasko. Ang 700 ml ng isang patok na brand na mayonnaise, higit 100 pesos na ang itinaas kumpara sa parehong buwan noong nakaraang taon. Mula 219 pesos, aabot naman sa halos 240 ang isang brand ng cheese. Tumaas rin sa 18 pesos ang isang malaking lata ng fruit cocktail na umaabot sa halos 300 pesos. Higit 6 pesos naman ang iminahal ng isang brand ng elbow macaroni. Sa isang supermarket naman sa Mandaluyong, bahagyang tumaas ang presyo ng ham sa 4 na piso ngayong taon. Ngayong buwan, nakatakdang ilabas ng DTI ang suggested retail price sa Noche Buena items. Ayon sa samahan ng mga supermarket, may nakaambang taas presyo rin sa iba pang bilihin habang papalapit ang Kapaskuhan.
This November, there are 6 companies which have nag-abiso na magtataas sila ng presyo, although most of them are non-essentials.
Pero ito ang good news, ang lechon na bida tuwing Noche Buena, hindi pa tumataas ang presyo ngayon. 7,500 pesos hanggang 15,000 pesos pa rin ang isang buong lechon sa La Loma depende sa laki. Pero asahan na unti-unting tataas ang presyo sa ikalawang linggo ng Disyembre.
Nagtataas sila ng 500 pesos in every native pigs. Tapos and then sa third week naman, another 500 yan. Pagdating naman ng fourth week naman, yung 21 onward, December 20, 1,500 bale. Tatlong beses na 500 yan.
Kung ang financial expert na si Vincent Trapisura ang tatanungin, iwasan ang sobra-sobrang handa sa Noche Buena. Matutong magtipid, huwag din daw ma-pressure para may maipost lang sa social media. At higit sa lahat, umiwas sa utang para lang may panghanda.
Ang goal talaga natin ay maging masaya buong taon, hindi lang tuwing Pasko at Bagong Taon. Alalahanin natin ha na ang Christmas at New Year, 2 araw lang yan sa 365 days, di ba? Kaya dapat talaga ay unahin natin ang mga pangangailangan natin at magplano tayo ng maaga para hindi ubos biyaya.
Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.